Pero kung sa ganyan lang, eh, hindi mo siya mapapansin dahil nga maliit na kalapati lang, commercial pa. Yung kanyang eyeball mga kasingko ay talagang kakaiba. Ayun oh, tutukan natin. Ayun oh. Kakaiba itong ibon na to. Kung anong pinagkaiba niya dun sa mga ibang kalapati. Kahit nga dun sa mga stock bird natin, wala nga akong ganito. Grabe, ang ganda. Kulay green nga. Totoo nga. Ang lupit. Yun mga kasingko, bali ngayong araw na to, eh, wala tayong bagsak. Yun ang swerte, mga kasingko. Wala tayong bagsak. Ang meron tayo eh mga deliver na ayusin natin mamaya dahil bagong deliver. Mangangamada na naman tayo ng mga feeds. Pero, kanina mga kasingko, meron akong isang customer, eh meron siyang kanina pang tinitignan dun sa mga ibon natin. Meron akong napansin sa kanya, tsaka meron siyang tinuturo na yung isang ibon natin dun na hindi natin masyadong pinapansin, parang Parang two days na yata siya nandito eh, hindi pa nabibili, hindi nga rin napipili kahit ng mga bata dahil nga medyo maliit yung ibon. Ngayon, nung tinuturo niya kanina mga kasingko eh na parang iba daw yung kanyang mata, ang ginawa natin mga kasingko eh binigyan natin siya ng pansin, kinuha natin yung ibon at meron akong natuklasan mga kasingko na itong ibon na to eh kakaiba, napakaganda ng kanyang mata. Kaya ngayon eh sisilipin natin, mukhang naka-jackpot tayo dito mga kasingko. fifty ko lang yung nabili ah. Pero mukhang Jan Arden to. Mukhang Jan Arden to. So ayan mga kasingko, kanina eh meron ako isang customer, eh meron siya tinitignan na kalapati dun sa pwesto natin. Eh ako medyo matagal, dalawang araw na nga yung kalapating yun dun sa pwesto mga kasingko, hanggang ngayon hindi pa nabibili. Ngayon tinuturo-turo niya mga kasingko eh parang kakaiba daw yung kanyang mata. Kaya ang ginawa natin eh kinuha natin yung kalapati mga kasingko. Eto nga siya, ayun oh. Kung titignan nyo kasi parang ordinary lang, ayun oh. Mukha siyang netoy. Ay hindi, hindi. Maganda naman siya mga kasingko. Mukha siyang native lang. Ay hindi. <laughs> Hindi, maganda yung ibon. Hindi naman siya mukhang native. Ayun siya oh. Kaso, nung kinuha na natin, medyo maliit lang. Mukhang bata pa nga eh mga kasingko. Nung kinuha na natin, eh meron akong napansin sa kanyang mata mga kasingko. Yung mata pala niya, eh medyo kakaiba. Kaya pala tinitignan-tignan nung ano, ayun oh, makikita niya, eh, medyo kakaiba yung kanyang mata. Mamaya, itututukan natin. Dahil nga, kung titignan mo lang siya ng ano, eh, hindi mo siya gaanong, hindi siya masyado attractive mga kasingko. Kung ano lang, kung titignan mo lang siya, mukha lang siyang ordinaryong kalapati. Kaso, may napansin kami dun sa kanyang mata, eh kakaiba. Kulay green yung kanyang mata. At saka, para siyang Jan Arden, mga kasingko. Ngayon, sisilipin natin. Lagay muna natin siya dito para makilatis natin mabuti. Ayan yung ibon. Hmm, kung titignan mo nga siya, parang ano lang eh.
Parang native. <laughs> Kaso, meron siyang kakaibang mata. Kaya medyo napansin natin. Ay, no, napakaganda rin niya pala. Ngayon ko lang napansin na maganda pala tong ibon na to. Hindi nga ito napapansin doon sa pwesto natin. Dalawang araw na. Hanggang ngayon, hindi pa nakukuha. Ngayon, pinasok natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung pinagkaiba niya doon sa mga ibang kalapate na nasa labas natin. Saka doon sa mga kalapate ko dito. Wala akong ganyan. Ang ganda niya, mga kasingko. Mukha siyang Jan Arden. Teka. Hindi kaya Jan Arden talaga to? Ito yung ibon, mga kasingko. Kung titignan nyo, eh, ang kulay niya eh, slate. Pero tawag nila dito eh, barless. <laughs> Pero hindi siya barless. Slate ang tawag dyan, mga kasingko. Ngayon, yung kanyang itsura kasi medyo maliit lang siya dahil mukha siyang bata. Pero sa tingin ko, hindi na to bata. Medyo mukhang baby face lang. Pero maganda pala siya, mga kasingko. Ngayon ko lang napansin. Kasi pag medyo marami siyang kasama dun sa pwesto, eh, hindi talaga siya mapapansin dahil magaganda yung mukha ng mga nasa labas natin. Ngayon, nung napansin natin na may tumitingin dito sa ibon na ito, mga kasingko, napansin niya yung mata, eh kakaiba. Pero kung sa ganyan lang, eh, hindi mo siya mapapansin dahil nga maliit na kalapati lang, commercial pa. Ngayon, sisilipin natin ngayon ng tutukan, mga kasingko. I-close up natin yung kanyang mata para makita nyo kung anong pinagkaiba niya. Dahil kakaiba itong ibon na to. Kung anong pinagkaiba niya dun sa mga ibang kalapati. Kahit nga dun sa mga stockbird natin, wala nga akong ganito, mga kasingko. <laughs> Dahil yung kanyang mata ay kakaiba. Meron siyang kulay green sa mata, magkabila. Ngayon sisilipin natin ng tutukan. Kung eto, eh, kulay green ang mata. Dito, mga kasingko, eh, meron akong... Ito, matagal ko nga itong tinatago dahil nga parang swerte siya sa akin eh. Itong isang to, eh, kakaiba talaga yung mata nito. Tignan niyo yung kanyang black spot. Hindi siya bilog, mga kasingko, yun, no? Malikot lang siya eh. Ano siya? Tawag dito parang drop, water drops, mga kasingko. Ang ganda, patulis. Magkabila yan, oh, di ba? Lupit. <laughs> Bali, ito, eh, matagal na sa akin. Mukha lang siya native. Pero yung kanyang mata, eh, type na type ko. Ang ganda kasi niya. Mukha swerte. Meron lang, madalang ang ganito, mga kasingko, yung ganito mata, oh. Tingnan nyo. Kakaiba yung kanyang mata. Yung kanyang eyeball, mga kasingko, eh, talagang kakaiba. Ayun, oh. Tutukan natin. Ayun, oh. Ayun, oh, forma, oh. Magkabila yan. Parang siyang water drops. Hindi siya bilog. No. Diba? Kaporma nito, mga kasingko, ito yung swerte sa akin eh. Kaya hindi ko matanggal-tanggal kahit hindi mukhang native. Ginagawa ko na lang siyang pan-display. Ayan o. Pero nagbuhay na to, ginawa natin sitter, mga kasingko. Ngayon, etong isang to, eh, may kakaiba siyang mata. Kaya sisilipin natin ngayon ng close up para mas makita natin kung green na green ba talaga yung mata niya. O baka mamaya may muta lang, o baka may lumot lang sa mata. <laughs> Baka mamaya may sipon lang ito eh. Kulay green, may plema sa mata. Ngayon, silipin natin ng close up.
Ito siya mga singko. Ang kulay niya eh para siyang uh, slate ang kulay. Hindi ko napansin ito mga singko. Ngayon ko lang nakita. Ang ganda pala ng kanyang mata. Ayun, kung mapapansin nyo, yung kanyang mata eh parang Jan Arden. Ayun, kulay green mga singko. Ayun, oh. Kulay green yung kanyang mata. Hindi siya pula, hindi siya yellow. Green, mga singko. Ayun, ang ganda ng mata niya. Kahit dito sa kabila. Ayun, oh, green na green yung kanyang mata. Napakaganda. Baka Jan Arden ito, mga siko, ayun, oh, green na green. Gwapo, mga siko, ayun, oh. Bali, ang kulay niya, eh, bata pa siya. Kulay niya parang slate. Pero yung kanyang mata, eh, green na. Ayun, oh, ganda nito. Hindi kaya Jan Arden ito. Ayun, oh, Jan Arden, mga siko, kulay green yung mata niya, oh. Oh, saan ka pa? Bawi ito, mga siko. Ganda, green na green. Green eye, Jan Arden. Ayun, oh. Bawi. O ngayon mga siko, eh, silip-silipin nyo na yung mga alaga nyo dyan. Baka mamaya, eh, meron kayong mga Jan Arden na kakaiba ang mata. Eh, hindi nyo pa napapansin. Eh, silip-silipin nyo na. Ako kanina, medyo silip-silipin ko yung iba. Eh, talagang wala akong nakita. Pero yung sa inyo, eh, silip-silipin nyo. Baka mamaya, meron kayong nakatago dyan na Jan Arden na maganda yung mata. Pwedeng golden eye, pwedeng silver eye, green eye. Kagaya nga ng nakita natin kanina, eh, napakaganda pala. <laughs> Silipin nyo!